Ang tunay na kayamanan at treasure na binanggit sa loob ng Bibliya. Anong uri kaya ito ng kayamanan? Sa mundo kapag naririnig natin ang salitang kayamanan, ang unang pumapasok sa isip natin ay physical na kayamanan, tulad na lang ng pera, magandang bahay, mga alahas at iba pang physical na bagay na nagbibigay sa atin ng kasiyahan. Ito ay itinuturing natin na kayamanan. Ngunit anong uri kaya ng kayamanan ang binanggit sa Bibliya? Alamin natin ito gamit ang salita ng Diyos. Kung babasahin natin ang sinasabi sa Psalm chapter twelve verse six, ang mga pangako ni Yahweh ay maaasahan, ang katulad nila'y pilak na lantay, tinunaw sa hurnong hinukay, pitong beses na pinadalisay. Amen. Dito ay nakita po natin ang salita ng Diyos ay inihalin tulad sa ginto na lumipas man ang panahon ito ay hindi nagbabago. Basahin din natin ang sinasabi sa Colossians chapter two verses two to three, ginagawa ko ito upang palakasin ang kanilang loob at upang mabuklod sila sa pag-ibig. Sa gayon, mararanasan nila ang ganap na pagpapala ng tunay na pagkaunawa at kaalaman patungkol sa hiwaga ng Diyos, na walang iba kundi si Kristo. Sa pamamagitan niya nahahayag ang lahat ng kayamanan ng karunungan at kaalaman ng Diyos. Amen. Dito ay nalaman po natin na ang tinutukoy na kayamanan sa loob ng Bibliya ito ay hindi tumutukoy sa physical na kayamanan na panandalian lamang, kundi ito ay tumutukoy sa salita ng Diyos na katotohanan. Ito ang kayamanan na hindi kayang bilhin ng anong physical na kayamanan sa mundong ito. At saan nakatago ang kayamanang ito? Tignan natin ang sinasabi sa Matthew chapter thirteen verses forty-four to forty-six. Ang kaharian ng langit ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao ngunit agad itong tinabunan. Tuwang-tuwa siyang umalis at ibinenta ang lahat ng kanyang ari-arian upang bilhin ang bukid na iyon. Ang kaharian ng langit ay katulad din ng isang negosyante na naghahanap ng mga mamahaling perlas. Amen. Through this verse ay nalaman po natin na ang kayamanan na ito na ang salita ng Diyos na katotohanan ay nakatago sa puso ng bawat mananampalataya at kanila itong pinanatili. Amen. Nawa ay naunawaan na po natin ang talinghaga tungkol sa tunay na kayamanan na binanggit sa loob ng Bibliya. Ito ay hindi tumutukoy sa physical na kayamanan, kundi ito ay tumutukoy sa spiritual na kayamanan at ito ang salita ng Diyos na katotohanan. Ito ang kayamanan na hindi kayang tumbasan ng anumang bagay dito sa mundo. Amen. Ikaw, anong uri ng kayamanan mayroon ka? Ito ba ay physical na kayamanan? Or spiritual na kayamanan? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Thank. Once again, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Thank you.